Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas chapter three verses fifteen to seventeen. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyo sa inyong mga isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa pamamagitay magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong ibahagi dito ay ang salitang tinawag. Noong Sabado, habang nasa bahay ako at gumagawa ng mga content, biglang tumawag sa akin ang aking kapatid na matagal nang naghihintay na tawagin sa ospital. Sabi niya, Nanding, may lakad ka ba bukas? Bakit kako? Baka pwede mo akong samahan sa ospital. I-confine na raw ako. Pinatatawag ako ng doktor. Sa aking pagninilay, napakatagal nang mag-antay ng aking kapatid. Natawagan ng doktor at i-confine sa ospital para sa operasyon. Ngunit uh, tinawag na siya upang Mamalagi sa ospital at ihanda para sa operasyon. Sa aking pagninilay, ang tawag ng Diyos sa akin personally ay pabigla-bigla. Minsan iniisip ko, ano kaya ang magiging role ko sa buhay ng paglilingkod na ang aking gawain ay pastoral. At naramdaman ko na ang pagpapastol pala ay hindi lamang sa larangan ng nasa komunidad ka, ngunit ang pagpapastol o ang pagtugon sa tawag ng uh, pakikiisa sa pamilya ay sa pamamagitan ng pagsuporta at pagtulong. Kaya kinalingguhan, dali-dali ako nagpunta sa ospital at naging kasama ko nga siya at nakapasok na sila sa ospital. Sa pagninilay ko, ang tawag na ito ay tawag ng pagsuporta at pagtulong din sa iisang katawan, ang pamilya. Ang pamilya ay isang katawan na dapat nating paglaanan ng pansin, ang magkakapatid. Hindi lamang ang komunidad, nakatutulong mga tayo sa komunidad kung hindi naman tayo nakakatulong sa ating uh, pampamilya ay baliwala din. Kaya ang tawag na yon ay tawag ng paglilingkod at tawag ng Diyos para paglingkuran ang aking nakatatandang kapatid. Manalangin tayo. Ama, makarating nawa sa iyo ang aming pantakip silim na dasal at tulutang patuloy na manahan sa aming mga puso't kalooban ang panam- pananampalatayang ipinahayag ng aming mga labi. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At patuloy tayong maglaan ng suporta at pagmamahal sa ating mga kapatid sa ngalan ng iisang katawan.
So patuloy po natin gawin ang salita ng Diyos na viral at manatili tayong manirahan sa kaharian ng Diyos na ang salita niya ay nagbibigay buhay. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.